Samahan niyo ako guys, magbabalat ng manok. Ito ang ating manok, ating babalatan. Ganito magluto dito guys, babalatan ang manok para hindi gaanong mantika. At alam mo naman ang kolesterol ng manok. Ayan, babalatan natin. Alam nyo ba guys, nung umuwi ako sa atin, ginawa ko to sa bahay nung bumili ang anak ko ng manok. Binalatan ko. Pinagsabihan ako, bakit ko raw binabalatan ang manok? Eh, kasama daw sa timbang. <laughs> Ay, Ginoo ko, ambot na lang. Sabi ko, para ano, para mabawasan ng taba yung manok. Kasi ang balat, nandyan yung ano, nandyan yung taba. Kaya dapat balatan. Ayaw nila guys. Ayan. Sayang daw yung balat. Kumpara dito, tinatanggalan ng balat. Ayan lang guys. Share ko lang ang aking pagtatanggal ng balat. Bye-bye!